Hindi na, guys. Mga snack tag saging.
Di na sayop, guys.
Okay, ang mga manok, snack lag saging, punuan nila ha, mo ang bunga.
Hinog.
Yang karong gabi Ilahang ilang puso.
Kape.
Kape ray pares ko ginamos nga ang sili. Ah, okay na, ilaha po. Ang punuan kami po ito kaon sa bunga.
Kini dinatam ni hapon na ni tingnan ko.
Mao ni kinabuhig probinsya, guys. Ang dalang tiglungag.
Ayaw pa.
Ayaw pa.
Ayaw.
Mao ni tiglungag na magsaging. Pare sa ginamos,
Oh, nami kayo.
May kinilaw pod. Yung nagkaping gamay, Busog ka gamay.
Samot kainit. Di lang puro gamay kay kuyog na gamay.
Nag-video. Napoy cute.
May dako ni gamay, dili puro gamay ha. <laughs> Pila ni dako. Kape-kape na sa ta.
Ugma ni kape no sad.
Ugma kape naman sad. Sige ay, di na lang mo dili na kutob kay basig manginom unya mo na yati na matagbo tag timpla ni. <laughs>